Update ko po kayo kapag ka meron ng bulaklak ulit. So as of now, habang naghihintay tayo ng mga bagong bulaklak at para may ma-harvest ulit, punta muna tayo doon sa area kung saan mag-i-expand ng garden para sa ating gulay. Ayan, itong area na to. Mula dito hanggang doon sa may tabing daan. Ayan. May mga pananim dyan. May niyog. May mga kalamansi. Ito, durian, mangustin. Ayan. Hi! Say hi!
Hi.
Hello mga babies.
Love.
Aking hubby.
Love, Mom.
Ayan. Okay. Niyog ulit.
Love, thank you, love flowers.
At meron tayong durian. Ayan. Durian yan. Ayan. Durian. Star apple. Ayan. At marami pang iba.
Love for our flowers.
Ayan. Marang. Saka mangga. So, ito lahat yung lilinisin natin para tamnan ng gulay. Kamatis.
You cannot get another daddy.
Kamatis yung itatanim dito.